Alas diyes ng umaga, linisan namin ang Maynila. Mula Ninoy International Airport, kami ay magbibiyahe patungong Tacloban, Leyte. Pagdating namin sa Tacloban, bibiyahe pa kami ng mahigit kumulang pitong oras para marating namin ang pupuntahan naming barangay. Sa kabila ng makabagong panahon, may mga lugar pa rin sa Samar na napakahirap ang transportasyon. Mahigit kumulang isang dekada, hindi ako nakauwi ng Samar. Ngunit aking napagtanto, sa kabila ng makabagong panahon, ang dating bayan at baryo na aking iniwanan noon, mahirap pa din ang transportasyon. Gabi na nang makarating kami sa isang baryo ng Arteche at ito ang tinatawag na Kabayangan. Mula Kabayangan, kami ay bibiyahe sa bangkang dimotor upang marating namin ang baryo ng Cagsalay. Pagising ko kinabukasan, napakasarap ng pakiramdam. Mapayapang ilog at luntiang tanawin ang iyong matatanaw. Alas diyes na ng umaga at nagpasya kaming pumunta ng bayan. Wala nang ibang masasakyan sapagkat ang biyahe dito ay madaling araw pa lamang upang ikaw ay makapunta sa isang bayan. Bibiyahe kami gamit ang aming bangkang dimotor papuntang Arteche. Mamimili kami ng aming mga pangangailangan habang ako ay nakasakay sa bangkang dimotor. Nanariwa sa aking isipan ang nooy aking kamusmusan. Kung ano ang nakikita ko sa ngayon, yun pa rin ang nakikita ko noon. Masasabi kong wala pa rin pinagbago ang lugar na iniwan ko noon at ang lugar na binalikan ko ngayon.
Makailang ulit na mamatay ang aming bangka dahil ang aking kasama ay hindi gaanong sanay dahil siya ay nagmula rin sa Maynila. Nakihiram lang kami ng bangka upang makabili ng aming mga pangangailangan. Paulit-ulit na namatay ang makina ng aming bangka dahil sa napakababaw na ng ilog.
Mababaw. Mababaw. Mababaw.
Mabuti na lamang at sumama sa amin si Bunoy. Dahil kay Bunoy ay nalalampasan pa rin namin at kahit papaano ay umaandar pa rin kami.
Ganyan ang mga tao dito kahit maliit pa o marunong na.
Ito ang pinakamahirap na parte na aming pagdadaanan pagkat maraming malalaking bato kung saan sumasadsad ang aming bangka. Palanas ang tawag sa bato na kagaya nito. Madulas at matatalim ang mga batong ito. Sa isang pagkakamali ay maaaring mabutas ang aming sinasakyan sapagkat napakalaki ng mga batong nasa ilalim.
Makalipas ang ilang minuto, nalampasan na rin namin ang pinakamahirap na parte ng aming biyahe. Ako'y namangha sa ipinakitang galing, talino at tapang ng isang musmos. Animoy hinubog, hinanda ng panahon sa kung anuman ang mayroon sa kanyang kapaligiran. Hindi lang basta musmos, kundi isang musmos na maraming alam sa kung ano ang sitwasyon na nasa kanyang harapan sa kasalukuyan.
Nakakarating na natin. Bilang sa mga balay. Tara na. Ano, gano'n. Hindi na masyadong malakas ang hangin. Tapos yung simoy dyan, no?
Alas onse trenta na nang marating namin ang baryo ng Kabayangan. Mula dito, sasakay naman kami ng habal-habal upang marating namin ang bayan ng Arteche kung saan kami mamimili ng aming mga pangangailangan.
Bye-bye. Basta biyahe na si biyahe. Diba?
Dalawang libo't anim nang simulan ang paggawa sa mga kalsada. Ang ating dinadaanan ngayon ay dating isang bulubundukin. Ngunit kapag ito ay matapos, madaming mga kababayan ko ang makikinabang sa paraang mapapadali ang transportasyon. Hindi lamang ng mga produktong pananim at mga saka, kundi ng mga taong hihirapan sa ngayon nang dahil sa kawalan ng sapat na transportasyon para mapuntahan ang mga lugar na nasa remote area na kung tawagin dito sa amin ay Iraya. Sa ngayon, masasabi kong malayo-layo na rin kahit papaano ang nagawa ng kalsadang ito sa pag-usbong ng mahabang kalsada. Ako ay nagkakaroon ng pag-asa na mabibigyan pagkakataon ang mga katulad namin dito sa Eastern Samar ng maayos na transportasyon at higit sa lahat, Mabubuhay lalo ang agrikultura, lalong-lalo na ang kopras na trinatransport mula dito sa mga lugar ng Samar papunta sa Lucena, kung saan naroroon ang pinakamalaking planta at bumibili ng mga kopra. Dahil sa kalsadang ito, nawa magkaroon ng maayos at dekalidad na pamumuhay ang mga tao minsan nangarap na magkaroon ng maayos na buhay. Ang dahil sa mga kalsadang ito, alam ko at batid ko na darating ang araw na kahit papaano ang mga bayan, barangay na nasa dulong bahagi ng Eastern Samar ay magkakaroon ng pagkakataon upang umunlad ang pamumuhay at ekonomiya ng mga taong naririto. Naway hindi makalimutan ang mga tao nasa malalayong lugar na hindi kayang abutin ng gobyerno kapag may kalamidad na kagaya ng bagyo at ano paman. Alas dos na ng hapon nang kami ay magpasyang umuwi na. At nang kami ay pauwi, walang iba ang nagmaneho kundi ang aking kinamamanghaan na si Bunoy. Hanggang sa mi ay makaduong sa aming pantalan, si Bunoy ang aming tinatawag na Timon Master. Hanggang dito na lamang sa ngayon ang aming paglalakbay.
Mm-mm-mm. That alarm clock keeps going off. Looks like I'm gonna be late again. Jump in my car, thing won't start. Gonna have to call up a friend. It's another long day at a job I hate, and man, I just can't wait. So take a drink if you're working that nine to five with some overtime just to get by. So take a drink if it's finally payday. You got some spare change, and it's Friday, and it feels so good. So good. As you drive up to the bank, take a drink if you're heading out with your crew.